So, ayan, try naman natin ang Sark's Burgers kung masarap. Ano bang pair nito? Ayan, may drinks. Kasi, wala na namang nagluto. Pero ayan, may mga bantay sa lakay. <laughs> Bantay sa lakay sa ilalim ng hita ko. Grabe talaga kayo, walang maliligtas. Lahat, walang maliligtas. Lahat may salakay yan. Nako, matik yan, nakapila agad. Ay, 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 nakapila ba yan? Nakapila ba yan? Ang hirap magbutingkay. Tingnan natin. Ang hirap buksan. Arr, burger. Yan ang hapunan natin, guys. Bagong bukas sa SMB. Kaya tayo ay order muna kasi nakakatamad magluto. Yan. Yummy. Try natin kung masarap pa ba siya, kung mas masarap ba siya sa Burger King. Burger King, baka naman. Para hindi ka namin palitan. <laughs> Yan. Yummy. Ups! Sinong may sabing kasali ka? Ha? Sinong may kasabing kasali kayo? Oh, ang laki ng burger, oh. Laki. Laki ng burger. Ang hirap magbukas, patagal-tagalin natin para maglaway kayo. Alam niyo ba kung ano tong binubuksan ko? Ha? Alam niyo ba kung ano to? Favorite niyo to. Favorite niyo to. Hulaan niyo kung ano. Hulaan niyo ano tong binubuksan ko, itim. Ha? Ano tong binubuksan ko? Sagot! Ano to, haba? Ano tong binubuksan ko? Surprise! Malapit na. Ano to? Ano to, Choco? Ano to, bebe? Bebe? Anong binubuksan ni Mama? Alam mo ba kung ano to? Ha? Bebe? Ang favorite chicken. Boneless chicken. Yummy. Tingin nyo, kasali kayo dito?
Ito bang dinner nyo rin? Sa inyo, iba. Kumain na kayo eh. Ito sa inyo, oh. Oh. Yan sa inyo eh. Oh. Tingnan nga natin. Ay, wala nang laman. Ubos na. Inubos nyo na. So, wala na kayong kakainin. Amin na to. Kumain na pala kayo eh, oh. Ano kaya to? Ay, favorite. Favorite na fries. Wow! Tikman ko nga. Yummy. Yummy naman. Tikman mo rin. Grabe, pag fries talaga. Ikaw din, Clover. Si Clover talaga, oh. Ayaw mo liwag. Kaya itim na lang. Sarap itim. O, Choco! Saan ka ba? <laughs> Dali na. Busog ka kasi. Kumain ka na eh. O, nahulog pa. Ay, grabe. Tingnan mong ugali. Ayaw mo? Ay, tingnan mong ugali, oh. Kukunin ko. Kukunin din niya. Gusto mo pa itim, oh.
Ang pangit mo talaga magpackaging, ma.
Oh, di ba? Ikaw, Clover, ayaw mo talaga? Gugustuhin mo rin naman pala eh. Arte-arte ka pa.
Sinisira mo yung packaging.
Tatapon din naman yan.
Yung presentation mo, syempre.
Yummy. Yummy. Sarap. Gusto mo pa, Clover? Gusto mo pa? Ayan na yung chicken. Oh. Sarap ba, be? Sarap ba? Parang hindi ko mawari.
Salted egg kasi yung flavor.
Maalat-alat.
Salted egg nga eh.
Bawal kayo chicken. Bawal chicken. Hindi ka ba marunong kausapin? Bawal chicken. Ay, galit. Oh, man mo. Oh, wala na. Nakakaduling ba ang chicken? <laughs> Nakakaduling ba? Ba yan ba? Laki mong sumakmal. O kayong tatlo, hindi pwede. Kasi kayo ay allergy sa manok. Ikaw rin. Choco, allergy ka rin eh. Tama na. Mama naman kain. Mamaya na kayo ah. So, babay na muna. Kumain na kasi kayo eh, di ba? Wala nang laman yung isang lata ng Pedigree. Kumain na kayo eh.
Anong gusto mo, ma? Tong ultimate o itong pointer?
Kahit ano.
Akin tong...
Ay, naglalaway ang aba. Ay, este, ang itim. Tim-tim. Bawal sa'yo yan, burger. <laughs> Oy, laki. Patikim. Ay, ang gusto ko to.
Ayun na naman yung burger ko.
Lettuce. Ay, sige na nga. Ito na lang akin. Yummy. Ay, ang laki. Ba't walang dahon-dahon yung sa akin?
Thank you.
Walang dahon. Pero okay lang. May cheese dami. Yummy. Bigyan ko nga tong si itim kasi bawal siya sa chicken eh. Itim. Ito sa'yo. Oh. Bawal kasi siya guys sa chicken. Sarap. So, ikaw, Choco, bacon. Gusto mo? Gusto mo bacon? Gusto mo? Bacon! <laughs> Gusto mo? Gusto mo? Sagot! Ay! Sagot muna. Gandahan mo ng sagot. Parang galit eh. O, wag mag-aaway. Haba. Tandaan mo, ang palaaway, walang, <clears throat> excuse me po, walang mabuting, walang mabuti. Basta, bawal ang palaaway, ha? Ibabartulina kita sa kulungan ng tatay mo na naman. Mamaya na muna. Kain na muna si mama, ha? Tim-tim, kain na muna ako, ha? Kasi kayo, busog na kayo. Pinakain ko kayo muna. Ako hindi pa.
Yummy. Kain muna ako. Kain muna ako. Yummy. Pero since malaki naman yan, bibigyan ko kayo ng burger. Yan. Bigyan ko kayo ng burger. Kasi bawal sa inyo yung chicken eh. Kasi ilang araw tayong nag-chicken. Kaya, burger na lang.
Ah, ito na kaya ang bigay mo. Wala ka na.
Be, hatiin mo nga to, be. Ang sarap nito, be.
Ako na lang magbibideo.
Wag ano ah. Ano ba yan? Hindi tayo marunong maghati. Eh, bread knife naman to ah. Ayan, nadurog na. Bibigyan ko kasi sila eh. Ayan, nadurog na tuloy. Hindi na maganda ang burger ni Mama. Akin na yun. Bigyan ko kayo. Sinong uunahin ko? Si Haba. Naku, pagka talaga to si Choco, pag pinatulan ka ng malalaking yan, ewan ko lang sa'yo. Ano ba yan si...
Binigyan mo si Itim?
Ha? Binigyan ko si Itim ah. Si ano nga hindi ko nabigyan eh, si Choco. Choco oh.
Si Pong, nabigyan mo?
Hindi. Hatiin mo nga muna ito ulit. Oy, ang wala na lang si Pungging. Si Pungging na lang ang wala. May laman yan ah. Laki eh. Pungging oh. Oh, lahat nakakain, kaya walang magrereklamo.
Kaya na to.
Sa akin kamatis.
Kawawa ka naman.
<laughs> Ay! Nako! Naisubo ko yung kamay ko sa sarili ko eh. Kumain pa, nasubuan ko pala yung mga aso. Pero okay lang, wala naman yan. Mag-toothbrush kayo ah. Amoy burger kayo. O king king. <laughs> Wala na. Ayaw mo ng burger, be? Kainin mo ito, masarap.
Wala ka na eh. Magmamanok na lang ako.
Chicken. Masarap. Nasarapan kasi chicken. Ako nasarapan dito. Sa burger.
Ako naman, bebe. Wala nang natira kay mama. Wow, si mama. Ikaw pa talagang pinakasiga na maliit ka. Tama na, nagsikain naman na, magsisikain pa kayo mamaya ulit ng kanin.
Wag na.
O wag na daw kayo maghapunan. Lalagot. Sinong kakain ng pagkain nyo dyan? Tama na. Huwag kakain ng chicken ha ba ha? Kumain ka ng chicken kanina. Hindi pwedeng magkakasunod-sunod. Tsaka, ay gala-gala ka na doon. Gala-gala na. Si mama naman ang kakain. Sarap. Ganyan talaga pag may aso, guys. So, bye-bye na. Share, share.